<laughs> Iniiwan ko yung mga big bike. Woo! Bundok Gaming na ito eh. Atin na ito. Let's go! Iniiwan na natin mga kanaknak yung mga big bike. <laughs> Woo! Hindi na natin sila papakabulin. Bundok Gaming na ito eh. Atin na ito. Let's go! Woo! Kala nyo ha, A D B lang sa kalam. Pagwis, pakita ang iyong bangis. <laughs> Woo! Sila papalapitin. Iiwan na natin sila ng milya-milya. Kala nila ha, one sixty lang sa kalam.
A few moments later.
Kanina pa kayo? Kanina pa kayo dito? Kala ko nauna na ako.